Hello mga ka-page, kumusta, kumusta? Happy New Year dyan sa lahat, no? Today's vlog guys, pag-usapan natin or magkwentuhan tayo regarding kung pumunta ka sa isang lugar or may mag-apply ka ng trabaho sa isang lugar. This is only my opinion or my personal opinion guys, na importante talaga din na at least meron kang background sa isang lugar na pupuntahan mo. Especially kung first timer kang mag-abroad or especially kung wala kang mga kaibigan, kamag-anak na sa lugar na puntahan mo, kailangan mayroon ka ring isang, mayroon kang background or mayroon kang idea kung anong klaseng lugar ang puntahan mo, especially dito sa Canada guys, kasi four season siya, no? Mayroon siyang winter, mayroon siyang spring, may summer, may fall. So, okay, today's vlog guys, pag-usapan natin bakit kailangan din natin i-consider ang isang lugar na at least mayroon kang alam or mayroon kang idea kung ano ba yung culture nila doon, anong klaseng lugar ba yan, o ano yung mga environment, ano yung cost of living doon, parang hindi ka ma-culture shock pagdating mo doon. So, today's vlog yan ang pag-usapan natin. Guys, para sa akin ay number one, no, na bago mo tanggapin yung job offer, kung mayroon mang employer na mag-hire sa iyo, ma-Canada, ma-America, ma-Europe, ma-Middle East dyan, kailangan mo rin siyang alamin kung anong klaseng o anong mayroon doon sa puntahan mo. Kasi karamihan kasi nahirapan mag-adjust sa lugar or sa mga kasama sa work. Kaya sinasabi nila na mayroong homesick. Culture shock sila pagdating doon kasi wala silang idea. Especially sa mga baguhang mag-abroad or walang hindi sanay sa makipag-mingle sa mga tao or limited lang yung social life nila, no? Kasi mahiyain or hindi sila masyadong tahimik lang or hindi sila masyadong involved sa community sa kanilang lugar o sa mayroon talagang mga taong ganyan. Yan ang pinakamahirap mong struggle pagdating mo sa isang bansa, yung adjustment. Kasi it will takes like 3 to 6 months ang adjustment mo dyan. Especially, number one, yung kultura sa isang lugar. Mga kasamahan mo sa work, na mag-a-adjust ka rin kasi hindi lang puro Pilipino yan. Mayroon ding ibang lahi. So, kailangan mo ring i-adjust. So, kailangan mo siyang bago mo tanggapin o bago ka mag-decide na pupunta ka ng isang bansa na ganyan, kailangan mong alamin. At saka guys, number one talaga yung determinasyon.
Kung gaano ka firm o gaano ba ka talaga ka-interesadong mag-abroad or nadala ka lang dahil gusto mo nang umalis sa bansa pero wala kang, well, parang hindi siya galing talaga sa kalooban mo. Kasi number one talaga yan, makaapekto sa iyong pag-alis, makaapekto sa iyong trabaho, kaya nagkagulo na yung utak mo, na-distract yung focus mo, kaya yung iba hindi tinapos yung kontrata, yung iba sinasabi mayroong homesick, mayroong homesick kasi you are not ready yet. Hindi ka handa nga lumabas sa ibang bansa. Kaya dapat tibay ng loob at determinasyon at dapat may ambisyon. Number one talaga yan, ambisyon. Bakit ka nag-abroad? Talaga number one talaga yan. Kung mayroon kang pangarap, talagang yung mga sinasabi nilang homesick, hindi mo yan maramdaman kung talagang may ambisyon ka at may tiyaga ka. Kasi tuwing iniisip mo na ito ay para sa aking ambisyon, ay mawawala yan. No? Mawawala yan lahat, guys. Dahil hindi ka ready. Wala kang plano. Hindi mo inalam yung pag kasi ang iniisip mo pagdating mo doon abroad, maganda, maraming pera, malaki ang perang sahod, at saka maganda ang buhay. No, hindi ganun. Dapat alamin mo muna, kaya mo ba yung cost of living doon, yung lugar, ano yung klaseng lugar, yung environment, ganyan. Kaya dapat alamin mo muna or mag-research, research, magtatanong ka muna or mag-research ka muna kung mayroon kang kakilala na pumunta na nandyan sa isang lugar, tanungin mo kung kaya mo ba sa sarili na magstay or magtrabaho sa isang bansa na ganyan. Nung nag-apply ako dito sa Canada noon, guys, no, kasi nag-hire ako ng agent, consultant, no? Consultant ako at saka DIY. Ang dami kong tanong, <laughs> ang dami kong tanong talaga. Tapos aside sa mga tanong na yan, guys, sinisearch ko sa Google. Ano ba ang pinakamagandang province sa Canada? So, ang lumabas kasi, guys, yung nagbo-boom that time, aside sa nakikita ko sa mga movies, nakikita ko sa internet, nagtatanong din ako. Tapos, majority of my friends na nandito sa Canada noon, sabi ko, nag-apply ako ng trabaho ngayon sa Canada. Saan ba ang magandang province? Karamihan kasi sa nagsabi na Alberta, Alberta, Alberta. Kasi nagbo-boom ang Alberta, maganda ang cost of living sa Alberta, maliit ang tax sa Alberta compare sa Ontario, Quebec, or sa mga New Brunswick, or sa Manitoba, mga ganon. Sa So ang sinisearch ko yung Alberta. So pag search Alberta, mas namangha ako, guys, kasi I'm a nature lover. So mahilig ako sa nature. Hindi ako mahilig sa mga malaking syudad na mga pasyal-pasyal dyan sa mga mall-mall. Hindi ako masyado. Patirahin mo ako ng bundok. <laughs> Camping is my ano guys, libangan during summer. Camping, mas gusto ko yung camping kasi nakarelax. Para akong bumalik sa pagkabata na gumagawa ng bahay-bahayan, parang ganon. So, being a nature lover, guys, so kaya sabi ko sa consultant ko, "Sir, hindi ako nagmamadali, hanapan mo ako ng trabaho or employer dyan sa Alberta." So, sinisearch ko saang banda sa Alberta. So, ang lumalabas, guys, ay ang capital of Alberta is Edmonton, and then ang second biggest city is Calgary. So, sabi ko, "Sir, hanapan mo ako ng trabaho dyan sa Calgary." Yun ang sabi ko sa consultant. Kaya naghanap talaga siya ng trabaho dito sa Calgary. Lahat ng gusto ko ay nabigay sa aking consultant, guys. Kasi sabi ng kaibigan ko sa or mga pinsan ko na nandito sa Canada, sabi niya, "Bakit nandyan ka sa Alberta? Dito kami sa Ontario. Dito ka na lang sa Ontario, sa Ottawa, kasi para magsama-sama." Sabi ko, "No." Kasi nakita ko sa Ottawa kasi malaking siyang syudad at saka yung para siyang may comparison siya sa British or London, yung mga ganun, mga architectural nila is mga malalaking building na mga, pero parang sabi ko, hindi to ang ano ko, hindi to ang gusto kong mangyari sa buhay. Gusto ko yung nature kasi gusto kong maglalakad, magja-jogging, umaakyat sa bundok, magha-hiking, mag-camping, mag-fishing. Yun ang gusto kong gawin. Kaya guys, sa awa ng Diyos, nabigay sa aking consultant. No, kaya nung pagdating ko dito sa Canada, hindi ako nag-culture shock. Wala akong naramdaman na regret, wala akong naramdaman na culture shock. Kahit ako lang mag-isa, wala akong kamag-anak. Mayroon akong dalawang kasama sa previous work before na nauna dito. Pero parang dahil sa aking hinahanda ko na yung sarili ko, nagtatanong ako, mayroon akong mga idea during winter time, anong gagawin, anong isuot, anong dapat bilhin. So parang pinaghandaan ko na siya lahat. So kaya guys, kung pumunta ka ng abroad or mag-apply ka ng abroad, lalo na pag baguhan ka, huwag padalos-dalos kasi ikaw rin yan ang magsisisi. Kung hindi mo kaya or hindi mo nagustuhan yung isang lugar, Lalo na sa trabaho mo na para kang nanibago, nabigatan ka kasi hindi ka sanay. So number one talaga, mag-research or mag tanong-tanong sa mga kaibigan kung ano ba ang klaseng trabaho dyan, ano ang lugar na yan. Kasi para pagdating mo dyan, ano, kaya number one talaga, guys, during the interview, dapat may background ka sa employer. Kasi isa yan sa technique ng employer na nag-research ka sa company nila. Kasi from there, alam na ng applicant kung anong klaseng trabaho ang pasukan mo, anong klaseng company ang pasukan mo. Kaya during the interview, mayroon talagang possible question na lalabas dyan. How do you know this company? And then, why you are applying this job? Why are you applying this company? Kasi dapat ka mag-research talaga kung ano ang background or ang profile ng company. Okay, salamat, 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 Kuya Wilson Buhay Canada at iba pa. Follow for more videos, guys. Thank you, thank you for your support. Happy New Year once again. Bye!